Hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo matapos mong gawin ang ritual na ito. Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang iisipin ng mahal mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Lalong-lalo na ngayon na kayo ay nagkakamalabo ang dalawa? At bihira na lang siyang tumatawag, text o chat sa'yo at gusto mo na maging okay at maayos kayong dalawa. Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. Ito'y napakadali lamang pong gawin at ito'y napaka-epektibo, lalong-lalo na kung buo ang tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng kahit kalahating basong tubig o garapon ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng iyong mahal o ng partner mo ng 7 beses. At pagkatapos ay pwede mo nang tupiin ang papel kahit 3 tupi at ilagay mo na ito sa garapon o sa baso na may tubig. At pagkatapos nito, lagyan mo rin ito ng kaunting asin. At pagkatapos mo nang malagay ito lahat, hawakan mo ang garapon o ang baso, mag-focus ka at mag-concentrate at ibulong mo lamang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man naroon ngayon. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At pwede ka magdagdag ng hiling, wala pong problema. At pagkatapos, itago mo na itong ritual sa ilalim ng inyong kama o di kaya sa ibabaw ng inyong kabinet at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang 3 araw at pwede mo na itong itapon at kung gusto mo ay pwede ka gumawa ulit. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon. Maraming maraming salamat po sa panonood.